Pag CS lang. Ah, sorry na.
Pag CS lang ba yun?
Oo.
Ang hirap mga Oh, ayoko na mga anak.
Bye.
Buti pumayag siya.
Hindi niya siguro alam.
Asawa niya ba yun?
Hindi, doktor yan.
Di ba ito tapos yung pangalan di pa binibigay ay ayoko na talaga.
Well, level panoorin mo kung ano pinanganak.
Ayoko kasi. Sige na, anak.
Ah! Pinapasok hindi.
Ay, pinapasok!
Hindi ano!
Yawa ka na kaya ulo.
Kasi,
May ulo na?
Hindi, pinapasok yung finger.
Bakit?
Titignan ko ilang centimeter.
Yung ano?
Ba?
Oo, oh, ini-induce yan.
Oh.
<laughs>
Ano yung ulo?
Ah!
Wala pa, hinihiwa pa.
Love!
Grabe mo yung mga May trapo pa pa.
Hindi, wala pa. Wala pa. Hinihiwa pa, hinihiwa.
Oh,
Hinihiwa, oh, hinihiwa.
Nakikita kaya ng girl.
Ginagawa sa kanya.
Oh my God!
Na-enjoy ka to.
Ang laki! Nanay ko nung lang.
Oo, nakakaawa na.
Ay, hindi ko ma-imagine CS ako eh.
Nangihina.
Ay, hindi ko makita!
Naipit yung ulo.
Ulo ba yan? Ulo?
Ay, gaganyan ba mga anak?
Oh.
Oh my God, grabe.
Tawa ko sa nanay ko. Shit.
Oh my God, oh my God. Oh my God, yung bata, yung bata!
Oh! Ayoko na makala.
Grabe.
Ayoko.
Ha?
No!
Ay, hindi ko po. Sabay sampu yung kanya ano. Sabay.
Oh, shit.
Imagine mo yung ulo na hawak
Oh.
Oh my God, oh my God. Totoo na siya.
Ang hirap pag babae, my God.
May bata talaga. Oh my God.
Hala.
Kala ko nga fake.
Ano yan?
Bata, ba't yung ginaganyan? Yung ulo!
Ganyan talaga, ilan. Bakit ganyan bukang-buka yung ano ng nanay?
Bakit nga ba, Rona? Bakit?
Laki kaya niyan.
Malamang
Ah!
ang laki ng buka!
Ah!
Nakakaiyak!
Hindi na siya virgin.
Bakit? Bakit gano'n? Yung pinapalo ko sa akin?
Nawala pa nga eh.
Dali mo kasi sa'yo.
Ayoko na. Uy, grabe yun. Yung apat yung pinanganak. Ang laki na.
Seryoso?
Ay, sorry.
Oh, talaga naman lumabas ang
Mahirap yung pag first time mo.
Mga,
Kaya kapag third time, maluwag na.
Hindi.
ba?
Kasi siyempre, unang panganganak mo, diba?
Hindi, pag third time na, kung gusto lumalabas. Oo, di ba? Ako daw eh.
Oo, yung wala nang ano, wala nang force, lumalabas na siya bigla.
Kasi si Sabi yung isang kuya, yung isa naghirap, 50-50 nanay ko. At ako, wala ko, dire-diretso lang.
Ito pala.
Okay.
Oh my God.
Oh my God, grabe!
Labas na lang.
Grabe!
Mature ni Rona. Disappointed.
Nakita niyo yun, yung lumabas yung bata, ang laki nung...
Oo. Disappointed si Rona.
Tapos mawawala lang yung anak mo na mo. Yung biglang, ano, may sitwasyon na biglang namatay ng anak ko. Ay, Ulit mo.
Uy, nanonood ako. Grabe no. Sa balita Midali, yung bata sa Bahrain, sabi na naglag daw sa
Bakit?
Sa kama, sumabog yung ano na.
kama. Yung anak niya.
Hindi mo usapan.
Eh, ay, nag-aalaga sa kanya niya, yung yaya niya.
Hindi yan, nagsisim.
May pwersa.
Pero paano na meron sa'yo?
Oo, parang gano'n. Nalaglag siya, tapos may something na
Ay, tinatakpan niya.
Last jump ka dyan!
Ayoko!
1 year old bata.
Malabel, panoorin mo.
Ayoko! Ang gagawin. Ah, kayo kaya itong anak mo?
Aba, nanganak na si Siyempre, si ano yun eh, ano pangalan?
Ano anak na?
Nanay niya?
Sali na sali. Uy, kung makita niyo yung itsura ni Lola pagtayo. Di ba? Kinikilabutan lang ako.
Dapat kasama tayo.
Seryoso sa video.
Oo, di ba yan? Dito sa
Maya.
Eh!